Para po matiyak na walang naiipit na supply ng bigas sa bansa, na inihinalang isa sa mga dahilan ng pagsipa ng presyo nito, tiniyak po ni House Speaker Martin Romualdez na magtutuloy-tuloy ang kanilang pag-inspeksyon sa mga warehouses sa bansa nitong August 24. Unang sinuyod ni na Speaker Romualdez kasama ang iba pang mga mambabatas at the Bureau of Customs ang ilang bodega ng bigas sa Bulacan, kung saan may natagpuan ng mga opisyal na mga supply na 3 buwan pa lang nakatago at hindi inilalabas sa merkado. Ayon kay Speaker Romualdez, napakahalaga ng bigas sa bansa dahil lahat ng Pilipino ay kumakain po ng kanin at kailangan matuldukan na ang ginagawa ng mga rice hoarder sa bansa. Sa panig naman ng Kamara, hindi niya nila hahayaang matulad ang bigas sa naging paglobo ng presyo ng sibuyas nung nakaraang taon, kaya't mahigpit na ang mga hakbang nila tungkol dito. Nagpasalamat din ang liderato ng Kamara sa Bureau of Customs na silang katuwang ng mga mambabatas sa pag-ikot ng mga warehouse, rice warehouse sa bansa.